Magandang gabi, Pilipinas. Isang malaking eskandalo sa korupsyon na kinasasangkutan ng 2 bilyong pisong halaga ng anomalyang proyekto sa pagkontrol ng baha ang yumanig sa gobyerno na nagdulot ng malawakang galit at panawagan para sa pananagutan. Ang eskandalo ay humantong sa pagyeyelo ng mga ari-arian, pagsuspinde ng mga proyekto sa pampublikong gawa na may mga eksperto na nagbabala ng posibleng epekto sa ekonomiya. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nagpasyang bumawas ng interes na binabanggit ang pangangailangan na palakasin ang kumpiyansa ng negosyo na nasaktan ng eskandalo. Ang mga lider ng mga negosyo, kabilang na si Manuel Pangilinan, nagpahayag ng mga alalahanin tungkol sa epekto sa ekonomiya. Ang gobyerno ay nahaharap sa lumalaking presyon na tugunan ang eskandalo at ibalik ang tiwala ng publiko. Patuloy ang imbestigasyon na may otoridad na nangangako na pananagutin ang responsable. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Monday, October 13, 2025. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.